So Reyes, congrats po boss. Wishing sa safe delivery ng baby niyo ni Ma'am Angel. Ayan. So, mga kababayan, binibigyan ko lang po kayo ng update. Bati ka muna sa kanila.
Ang Cavite First District Representative Congressman na si Jolo Revilla masayang inanunsyo sa publiko ang panibagong blessings na dumating sa kanila ng kanyang asawa na si Angelica Alita. Mula sa official Facebook page nito ay masaya nitong ibinahagi na siya ay tatay na nga sa kanilang unang anak ng kanyang asawang si Angelica Alita matapos itong manganak ng isang baby girl nito lamang Miyerkules ng January thirty-one. Sa naging Facebook Live ni Congressman Jolo Revilla ay makikita natin na kasalukuyang nasa ospital pa nga sila ng kanyang asawang si Angelica na nagre-recover pa mula sa kanyang panganganak. Labis naman ang pasasalamat ni Jolo Revilla sa mga taong bumati sa kanila at sa mga taong nanalangin sa maayos at ligtas na panganganak ng kanyang asawang si Angelica Alita. Matatandaan na last year ng August ng twenty twenty-three nang masayang inanunsyo sa gender party reveal ng mag-asawang Jolo Revilla at Angelica Alita na babae nga ang kanilang panganay na anak na noon ay nasa tiyan pa lamang ni Angelica. Samantala, narito panoorin natin ang naging buong live ni Congressman Jolo matapos manganak ang kanyang may bahay na si Angelica Alita Revilla.
Kamusta po kayo?
<laughs>
Magandang umaga po.
Pogi mo naman.
<laughs> Ayan, ayan na sila. Kamusta po kayo sa lahat ng mga nanonood po sa amin? Ilang hours na tayo nagle-labor?
Seventy.
seventeen hours na po kami nagle-labor. Ayan po. So, tuloy-tuloy lang. Ito si Angel. Pagod ka na ba? <laughs> Okay lang daw siya. So, ayan po. Kita niya naman. Andito pa rin po kami sa hospital. Um, nagpunta ho kami dito seventeen hours ago. Okay naman po kami. Okay naman po si baby girl. So, nag-update lang po kami. Binabati po namin kayong lahat. And sabi ni Truly Ferrer, praying for your safe delivery, ma'am.
Thank you po.
Ayan. Sabi ni Joe M. Bunda, love you, idol. Ayan, sabi ni Christine Ann, congratulations po kong. Salamat po. Sabi ni Jean Franco, good luck, kaya mo po yan.
Thank you. Ayan, ina-expose mo. Tsura ko ng ano.
Maganda ka naman. Ayun, sobrang ganda sa kanakita ang mga anak, ganyan kaganda.
Oo.
<laughs> Nagko-contract tuloy siya. Ayan po eh, yung contractions niya.
Ayan, so, ayan po. Sabi ni Maybelline Alonso Reyes, congrats po boss, wishing sa safe delivery ng baby niyo ni Ma'am Angel. Ayan. So, mga kababayan, binibigyan ko lang po kayo ng update. Bati ka muna sa kanila. <laughs> Ayan, medyo nahihiya yung aking misis na malapit na maging mami. Ako sobrang excited ko na. At alam kong excited na din kayo na ma-meet yung aming baby girl. Sige nga, tulungan nyo nga kami. Hulaan nyo kung ano yung ipapangalan namin sa prinsesa ng unang distrito. <laughs> Prinsesa ng unang distrito. Ayan. Siyempre ako gusto ko yung merong resemblance ng pangalan ko at pangalan ni Angel. Diba? So, yun. Sige, hulaan nyo. Tingnan natin kung mahulaan ninyo yung panganak. Sabi ni Florence de Gracias Abil- Abilgos, nanganak na po siya kung hindi pa po seventeen hours na pong nagle-labor. Um, hoping for normal delivery po kami. Ayun, so kita-kits po tayo. Ingat po. Bye guys!